Good morning mga kabebe love. Hindi ako makapag maglu hindi ako makapagluto at makapag-video kanina kasi nagmo-moment yung kapitbahay ko, nagmo-music eh. Di ba lagi tayong nakaka-copyright sa YouTube kaya hindi ako makapagluto <clears throat> kanina, hindi rin ako makapag ano ng video kasi makaka-copyright na naman tayo. Kaya ayun, uh, kung kailan andito na ako sa kwarto saka naman tumigil yung tugtog niya. Moment niya yun eh, kaya pinagbibigyan ko lang siya. Wala namang problema sa akin. Anyway, uh, kumain na ako habang nagpapatugtog siya para hindi sayang yung oras. Para pag nababa natin uli, mag magluluto na lang tayo. Ang menu natin ngayon kasi walang pasok si Alex dahil pahinga sila. Diba naglakbay panalangin sila kahapon ang Liceo. Bali, uh, nandito si Alex kaya favorite niya kasi hipon. Kaya magsisigang tayo ng hipon. Yan ang menu natin for today. Uh, samahan niyo ako, bababa tayo para magluto na tayo. Kanina di tayo makaporma ng luto eh. Kasi music music si Tanda eh. Alam mo naman yan, nagmo-moment din ang matanda. Kaya pinagbigyan lang natin, wala namang problema yun. Kasi pag ako naman, nagbi-video okay din ako pag ako naboboring. May ibang channel ako dun sa mga <clears throat> video okay ko, excuse me. Bali, subscribe na rin ako doon, Kantahan Nance Vlog. Doon yung mga video okay ko, yung mga pagsusumba ko. Kasi nga, um, kahit makopyright yung channel na yun, ayos lang. Kaya dito sa channel na to, dito ko ina-upload yung mga cooking ko at saka yung mga mix vlogs kasi ako. Meron din akong motovlog, may uh, cooking, may chikahan, mix vlogs din ako. Kaya abangan nyo rin dito kung sakali na ano, uh, na di ako pwede dito mag ano ng mga music kasi may nagdo-doorbell. Aga ah. Wait. Tingnan natin, silipin natin. Ay, wait lang. Opo, wait lang po. May magsisensus mga kababy love. Wait lang. Kaya ba lang tayo at may magsisensus daw. Wait lang mga kababy love ko ha. Baba tayo.
Kakape ako. Wait lang mga kabibilab ko, may magsisensus lang. Pagbuksan lang natin. Bye-bye!